Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Hindi Mapagmahal sa mga Widows at Mahabang Panalangin. Sabi ni Jesus Christ sa Mateo chapter 23 verse 13 through 14, ang mga pari at mga pastor ay nagdarasal ng mahabang panalangin para makapakitang gilas. Niloloko nila ang mga widows sa kanilang mga tahanan. Dahil sa kanilang ginawa, mas mapaparusahan sila. Pinipigilan nila ang mga tao na makapasok sa langit dahil hindi rin sila makakapasok sa langit. Sa aking karanasan, nakadalaw ako sa maraming mga serbisyo sa simbahan na ang mga ministro ay nagsasabi ng napakahabang panalangin na parang nagsesermon muli. Sinabi ni Jesus Christ na ang isang panalangin sa Diyos ay dapat magmula sa puso at direktong pasalamatan muna siya. Pagkatapos, sabihin sa Kanya kung ano ang kailangan mo ng tulong at pagpapalain ka. Nakikita ko rin kapag nanalangin sila kung paano nilang sinasabi na hindi ito nagmumula sa puso. Sa halip ay sinisikap nilang pasayahin ang mga tao, nakikinig upang sila ay sumang-ayon. Nang ang aking ina ay naging widow pagkamatay ng aking ama, umaasa kami na ang mga pastor at pari ng aming pamilya at mga kaibigan ay mag-aalok ng tulong at mga salita ng pampatibay loob sa amin. Sa halip, binati lang kami ng pakikiramay at tinanong kung kamusta kami. Pagkatapos ng pag-uusap ng iyon, ay wala na kaming narinig o nakita mula sa kanila. Sinasabi nila na kinakatawan nila si Jesus Christ, ngunit hindi sila nagpapakita ng pagmamahal sa pagkilos tulad ni Jesus Christ. Ito na ang katapusan ng mensahe. Pagpapalain ka nawa ni Jesus Christ.